Mga taga bundok guys, napunta sa city para kumain. <laughs> Charot. Ayan. Enjoy kids. Ayan. Miss you so much. Kain at enjoy lang mga baby ko. Ayan, miss na miss na kayo ni mama. Ayan. So, enjoy lang. Ayan, hanggang kaya ko at may pera tayo. Ayan, kain kayo sa labas. Ayan naman, kaligayahan ko yan na makita kayong masaya. Ayan, miss ko na kayo so much. Ayan, alagaan niyo yung mga sarili niyo, okay? Dito lang ako. Ayan, love na love kayo ni mama. Ayan, so enjoy na enjoy po yung dalawa para kumain. Ayan guys. Oh, diba? Lalo na yung bunso ko guys, ang daming kinakain pag nasa labas. Pero pag nasa bahay yan guys, anak ko, saan nyo puro fried chicken ang gusto. Ayaw ng mga gulay, ayaw ng mga, ano ba yun? Hindi ko alam sa batang yan guys, maano siya, hindi siya matakaw sa bahay. Pero pag sa labas kumakain, napakatakaw na po. Ayan.
Kain ng kain ko, wag to.
So, ayun.
Mamaya pag naubos ko, kuha ka muna kay ading mo. Oh.